Ayan na oh. Niluluto ko na yung binili kong isda. Sa paggagawa ko kanina ng ano, ng tawag doon, bigasan. Binawasan ko lang yung bigasan. Malaki daw, apat na butas. Apat, ah, tatlong butas lang pala. Ngayon, apat na at ginawa na ko ng maliit. Maliit lang. Inumpisahan ko ng alas nuwebe. Alas nuwebe na ako nag-umpisa. Alas nuwebe ng, ng umaga. Natapos ko alas dose. Hmm. Yan. Ulam. Ulam sa gin. Hmm. Tama na six hundred. Tatlong oras. Ganyan lang. Maganda talaga pag ano, pagtatawagin ka, paggagawa. May pambili ka na agad ulam, may pambili ka ng dalawang kilong bigas. Di ba? Po, maraming salamat. Hmm. Shout out dyan sa tatlong gwardiya sa video. Po. Tsaka sa mga tailor. Kay Ma'am Mini. Ma'am Mini, ganda. Hmm. Tama na yan.